So you look now at Article 229 of the Labor Code. It's formerly Article 223 of the Labor Code, saying na the reinstatement aspect of the decision of the labor arbiter shall be immediately executory even pending appeal. So, immediately executory yan. So, ang ibig sabihin ng immediately executory, hindi katulad sa ibang decision na kailangan pang file ng motion for execution. Ito, hindi na. Okay, immediately dapat ibalik sa trabaho. Ha? Ikaw naman ngayon complainant, magbilang ka na agad ng araw mo. Wag mo nang intayin na talagang actually ma-reinstate ka kasi may mga employer na malisyoso na gagawin nila niyan, iba-block ka nila sa o ipiprevent nila ang reinstatement. It should not stop the reinstatement. Magbilang ka na ngayon ng araw ng sahod mo kung hindi ka pinapasok. Ngayon, ay, magandang araw sa inyong lahat. Welcome sa aking channel, especially doon sa mga bagong viewers natin, sa mga bagong subscribers natin. Welcome kayo rito. And we have more than 400 videos na pwede nyo pamimilian, panoorin ninyo, no, na maaaring makatulong sa inyo. And of course, lubos ang ating pasasalamat sa ating mga masugid na taga-subaybay, sa ating mga long time subscribers, sa mga followers natin dyan, ano, sa FB page na Atty. Elvin. Maraming salamat sa inyo and because of you, meron tayong ganitong channel, no. Well, again, konting ano lang, konting kwento lang. Siyempre tayo, information channel lang to, no. This is not a legal advice. Ang pinag-uusapan natin dito ay hindi specifically addressed to your legal needs. So, general information lang to, no? Treat this as general information and kapag bumagay sa inyo, then it's time for you to seek formal legal consultation. And of course, ang ating channel ay catered, no, para makatulong, no. We're not aiming for any viral whatever. Basta tayo, tutulong lang tayo. It's been our passion to share our knowledge doon sa ating mga subscribers, doon sa mga gusto manood sa ating mga videos, no. And again, ang pag-uusapan natin ngayon is tungkol sa reinstatement salary. Kailan daw ba magsisimula? This came from the question of our avid supporter and subscriber natin na tinatanong niya kung saan nagsisimula ang reinstatement salary. From the time ba na nag-decision si LA to the time na nag-affirm ng decision ang NLRC Commission, or to the time na in-affirm ng Court of Appeals ang decision ng LA, ng Commission affirming also the decision of the Labor Arbiter. Yan ang context ng kanyang question. Now, <clears throat> ang topic natin is very challenging yan kasi syempre it requires almost perspective na meron ka dapat of the labor proceedings, no, para maintindihan mo, especially yung mga nanonood sa ating bago pa lang sa mga labor cases. Kailangan familiar kayo, but don't worry, papasadahan natin yung steps na yan para madali ninyong makuha. And allow me muna, no, na i-shout out ang ating mga supporters, ang ating mga followers, mga subscribers. So shout out sa inyong lahat. I-post ko na lang dito yung shout out natin. Sa mga hindi pa naka-shout out or nakasali sa ating shout out, sabihin nyo lang, no, para mag-change tayo ng list of shout out subscribers, no, na ginagawa natin. Eh, pardon yung mga grammar ko kasi ako Bisaya eh, dahil hindi naman ako native Tagalog speaker. So Ilonggo tayo, Hiligaynon. Kaya minsan mga salita ko parang hindi tumatama yung mga Tagalog ko, no. Tapos yung batas pa English pa, no. Kaya nag-iisip ako sa Tagalog, nagsasalita ng English, minsan ang context ng iniisip ko sa Bisaya rin, Ilonggo rin, no. So, well, kaya minsan labo-labo. <clears throat> Anyway, ang sabi natin kanina, ang ating topic today nanggaling sa question ng isang subscriber kung kailan nagsisimula ang reinstatement salary computation. Ganito. Ang decision ng ating kaso, <clears throat> most likely, no, most likely, dalawa lang ang decision. Decision ng Labor arbiter, decision ng NLRC Commission.
In the interim, may mga intervening orders na nangyari. Ang ibig sabihin, sa kalagitnaan, may mga nangyari dyan. Order, may nangyari dyan clarification, meron mga nangyari dyan resolution, mga ganyan, ano. Hindi yun decision, sa kalagitnaan lang yun, no? Walang kinalaman yun sa final and final decision ng Labor arbiter, ng NLRC Commission. Walang kinalaman sa judgment yon. In short, hindi sila based on the merits of the case. Ang tawag doon sa mga abogado, interlocutory order. Ha? So, ang babantayan lang talaga natin, decision ni LA, decision ng commission, yun lang. Alright. Steps ng labor case. Nagsena, di ba? Pinakaunang step yan. Single entry approach, nag-file ka dyan, parang barangay lang yan, baranggayan lang, usap-usap, informal, blah blah blah, kwentuhan, iyakan, sigawan, mga ganon, ano? I'm not <laughs> encouraging na magsigawan kayo. Pero may mga naririnig ako na pag nagsisena sa kabilang lamesa, nagsisigawan eh. Pero it's not an appropriate behavior. I don't encourage that. No? But that happens. And then pagkatapos sa Sena, hindi ka nagkasundo, issue ng referral letter, papunta yan sa Labor arbiter. Pagdating kay Labor arbiter, mag two mandatory conferences, pagkatapos ng mandatory conferences, then mag-decision si arbiter. Yan na yung unang decision na sinabi natin kanina. Pag decision ni arbiter, ni LA, kung hindi satisfied yung isang party sa decision, pwede siya mag-appeal within 10 calendar days to the NLRC Commission because the decision of the Labor arbiter is final executory unless appealed to the Commission within 10 calendar days from receipt of the copy of that decision, resolution, judgment, etc. Now, pag inappeal yan sa Commission, magde-decision din si NLRC Commission. Wala nang hearing dyan, ano? Unless magpatawag si COM ng clarificatory hearing. So, mag-decision si NLRC Commission, then within 10 calendar days, it shall become final executory unless a motion for reconsideration is timely filed, no? So, yan ang pangalawang decision na sinabi ko kanina. And then, nag-MR or motion for reconsideration, then nire-resolve ni NLRC Commission. Pag nag-resolve si NLRC Commission, pag lalabas niyan, resolution, hindi decision. Resolution because you resolve the motion. You decide the case. Ganun kasi yun. Baka may mga nagtataka ng pagkakaiba ng decision sa resolution, ha? The case is being decided. Okay? The motion is being resolved. Ganun yan. Kaya, resolution, order, decision, no? Mga ganyan. Yan ang pagkakaiba.
Pagkalabas ng resolution ni Commission doon sa motion for reconsideration, then tapos na ang kaso. No? In 10 calendar days from the time na matanggap yung resolution, magiging final and executory na yung decision ni NLRC Commission. So in that case, magkakaroon na ng entry of judgment kapag merong proof of service of pleadings, service of decision or resolution to the party. Now, kapag wala pang proof, wala pang halimbawa report si sheriff, wala pang certification from the post office, etc., then 60 calendar days, lalabas ang entry of judgment. So, yan ang proseso niya. Now, ang tanong nitong subscriber natin, meron daw kasing reinstatement decision. No? So, ang tanong, saan magsisimula ang computation? Ang ibig niya sabihin ganito, nag-file ito malamang ng illegal dismissal case kasi tinanggal ito, then nagpapa-reinstate. So, ang pinili niya, chinek niya doon sa form is for reinstatement, no? Not payment of separation pay. Okay. Ngayon, nung nagpa-reinstate ito, nanalo. So, illegal dismissal ang decision ni Labor arbiter halimbawa with reinstatement. Hindi siya na-reinstate. Ano ba ang rule sa reinstatement sa ating labor case? So, you look now at Article 229 of the Labor Code. It's formerly Article 223 of the Labor Code saying na the reinstatement aspect of the decision of the Labor arbiter shall be immediately executory even pending appeal. So, immediately executory yan. So, ang ibig sabihin ng immediately executory, hindi katulad sa ibang decision na kailangan pang file ng motion for execution. Ito, hindi na. Okay, immediately dapat ibalik sa trabaho. Minsan, si Labor arbiter nag-order yan na within 10 days, 10 calendar days, the parties are directed to manifest their compliance with the order to reinstate. So, halimbawa, nag-decision si Labor arbiter. The decision, wherefore premises considered, judgments hereby, finding illegal dismissal and ordering the respondents to reinstate immediately. Halimbawa, the complainant to her former position without loss, blah, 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 etc., etc., ganyan. Kasi mahaba ang kulatilya niya na yun. Okay, so pagkatanggap niyan, may nakalagay, the parties are directed to submit manifestation of compliance within 10 calendar days, blah, blah. So, ibig sabihin, pagkatanggap ng decision, reinstate. Ha? Ikaw naman yung complainant, magbilang ka na agad ng araw mo. Wag mo nang intayin na talagang actually ma-reinstate ka kasi may mga employer na malisyoso na gagawin nila niyan, iba-block ka nila sa O ipiprevent nila ang reinstatement. It should not stop the reinstatement. Magbilang ka na ngayon ng araw ng sahod mo kung hindi ka pinapasok. Ngayon, nag-reinstate ka, ayaw kang papasukin, i-document mo yan. Tumawag ka ng barangay. Kamo may reinstatement order, ayaw kang papasukin. Kumuha ka ng sheriff, magpasama ka. Okay? Pag ayaw pa rin, i-document mo ulit. Barangay, etc. Picture, picture, ganyan, oh, na hindi ka pinapapasok. Then, you can file another illegal dismissal case kapag ganyan nangyayari. Now, in your case, sa ating subscriber, nagsimula dapat yan nung nanalo ka kay Labor arbiter na pinapa-reinstate ka. Doon nagsimula ang computation. So, mag-file ka ngayon ng motion recomputation, no, of your reinstatement salary. Ipa-recompute mo yan. Okay? And magpa-set ka ng hearing kay Labor arbiter. Kung sabi mo kasi nanggaling na kayo sa NLRC Commission, na affirm na, tapos umakyat na nga sa Court of Appeals. Naging final executory na yan. Naging final executory na. Assuming ha, wala kang appeal ha, baka may sarili ka ring appeal, ano? Naging final executory na yan, and all you have to do now is ask for recomputation para maklarify kayo. Pwede ka rin magpatawag ng clarificatory hearing kay Labor arbiter, no? Para ma-thresh out yung details kung magkano ang babayaran nila sa iyong reinstatement salary. Okay? So guys, ganito, no? Sometimes yung mga prosesong ganyan, frustrating lang kasi alam naman natin kung ano ang karapatan natin, alam ano ang tama, no? So assuming na lahat ng facts are given in this scenario na ganun nga nangyari, ayaw siyang reinstate, nakakalungkot lang kasi ang batas malinaw na immediate ang reinstatement and yet hindi ginawa, no? Guys, ganito. I will set up a kapihan portion with me. No, let's have some coffee in my office. You come, siguro i-limit na natin mga 5. Let's talk, ano? Kaya kwentuhan lang tayo, kape-kape lang tayo, no? And that's going to be brief, no? We're planning kasi din na to hold yung labor clinic or legal clinic that you can participate in. Pero bago dyan, habang sineset up natin, kasi pinapagawa ko to ng maliit na computer ano, file para maayos. Let's have a kapihan portion. You join me, let's have coffee. Short 30 minutes, you can throw some questions. Kwentuhan lang, usap lang ha. We will send invite sa inyo kung sino ang pwede mag-qualify. And then, yeah, let's discuss. Para ito mga ganito, bago pa lumala, maagapan na ninyo. Matulungan namin kayo in whatever way. No? Kasi may mga iba hindi naman talaga afford ang services natin. But we can have the kapihan. We can just talk. Walang charge ha. You can bring me coffee. I can bring my own coffee. Let's arrange ha. Okay, so with that guys, thank you for watching and I hope to see you in my next video. God bless.